May nakapagtanong na isa sa ating mga kapakbet na if unfavorable ba ang kwarto na nasa ilalim ng hagdan? Kung ganito rin ang tanong at concern mo, tapusin mo ang video na ito, kapakbet. Malas or inauspicious ang kwarto na nasa ilalim ng hagdan. Ito ay dahil ang enerhiya sa hagdan, mga kapakbet, ay mabilis or rushing energy at hindi ito maganda para sa katahimikan ng enerhiya sa kwarto. Remember na dapat ang kwarto ay nasa state of yin energy, payak at tahimik. It will also suppress the energy ng taong natutulog sa silid na iyon dahil sa enerhiya ng nasa hagdan. How to cure? Una, make sure na ang kama mo ay nasa command position. Yung nakikita mo agad yung pintuan kahit nakahiga ka. Dapat maramdaman mo na ikaw yung may control at power sa kwarto mo. Pangalawa, place artworks or plants to create a restful and calm environment. Pangatlo, use soft lighting sa kwarto mo pati na rin sa kulay ng bedsheets at pillow mo. Mas maganda, mga kapakbet, if gagawing storage area na lang ang space sa ilalim ng hagdan. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying feng shui for everyone.
Michael De Mesa, Feng Shui Extravaganza, Year of the Wood Snake 2025. January 25, 2025, Saturday, Bayanihan Center, Pioneer Street, Kapitolyo, Pasig City.